Anton, buhay ka. Paano nangyari to? Totoo. Totoo nga, ikaw nga. Anton, akala ko hindi ka na babalik. Akala ko patay ka na. Anton, bakit ngayon ka lang bumalik? Paano nangyari to?
Babalikan kita. Kilala mo nga ako. Wala akong natatandaan sa mga nangyari sa akin. Basta ang alam ko, may mga naalala ako na nandun ka. Kasama ako. Pero hindi malinaw kung bakit. Kung ano ang ugnayan natin dalawa. Sabihin mo sa akin, sino ka ba?
Anton, ako yung asawa mo. Ako si Millie.
Ikaw ang asawa ko? Pero bakit iba ang sinabi sa akin ni Vera?
Sino si Vera?
Asawa ko si Vera. At ang sabi niya sa akin, kerida kita.
Anton, hindi. Hindi totoo yung sinasabi ni Vera. Ako yung asawa mo. Ano nangyari at bakit wala kang natatandaan?
Dahil na-aksidente ako. Dahil doon nawala yung lahat ng memorya ko. Pero kaya nga ako nagpunta dito. Dahil gusto ko maalala ang lahat. Gusto kong kilalanin ang sarili ko ulit. Sa pamamagitan ng lahat ng alam mo tungkol sa akin.
Anton, ako si Millie. Ako yung asawa mo.
Oo nga. Alam ko na Anton ang pangalan ko. Pero maliban doon, wala na akong gaanong alam. Ano pa bang ibang alam mo tungkol sa akin? Sabihin mo sa akin.
Anton, magkakilala tayo nung college. Pumunta tayo sa Qatar, magkasama. Nung nabuntis ako, umuwi ako dito sa Pilipinas. Muntik tayo maghiwalay nung pinanganak kong patay yung baby natin. Tapos, kinasal tayo nung August 17, 2021.
Ba't ganun wala akong matandaan? Wala akong maalala. Pero, bakit iba ang sinasabi sa akin ni Vera?
Anton, ako paniwalaan mo. Ako ang asawa mo. Anton, ang tagal ko nangulila. Akala ko hindi ka na babalik. Akala ko patay ka na, pero nandito ka na. Anton, mahal na mahal kita.
Kung mahal mo ako, bakit may kinakasama ka ng iba?
Anton, magpapaliwanag ako.